Ang bidyong ito ay mula kay TikTok user, Maisog Girl, na sa palagay ko ay minsan nyo na rin napanood sa TikTok dahil siya ay nakilala sa kanyang mga livestream habang siya ay naglilibot sa mga haunted na lugar at sementeryo. At sa bidyong ito na ibinahagi nga ni Maisog Girl nitong nakaraan, ay meron siyang nakuna na nagbigay ng kilabot sa kanyang mga followers.
Para siyang hinaharangan niya talaga.
Meron doon, ano siya?
Kaya may pusa ko, panoorin niyo lang siya. Tingnan niyo.
Oo.
Tingnan niyo.
Hindi nakikita yan.
Hindi mapakali yung ano. Hindi lang nakikita, nararamdaman niya talaga.
Nakikita niya.
Nakikita niya, nararamdaman niya.
Ayaw kasi sumilip guys sa labas. Oh my God. Mag-hi kayo guys.
Ayun.
Hi kayo.
<laughs> Sorry.
Wala yan kanina guys.
Oo, yan.
Wala yan.
Hindi meron.
Sorry, may buka.
Mula sa bintanang ito malapit sa pusa, ay bahagyang makikita ang animoy mukha ng isang tao na mistulang nakatayo mula sa labas, na nakasilip din sa kanila at tila ba nakangiti pa. Naniniwala si Maisog Girl pati na ang kanyang mga followers na posibleng isang multo ang nagpakitang ito mula sa bintana. At ayon sa ilang comments ay posibleng pinoprotektahan sila ng pusa na makikitang nakaharang sa bintana, pero posible nga kaya na isa itong multo. Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang video inyong mapapanood ay mula kay TikTok user, Bills Kawai. At kuha ang bidyong ito sa loob ng isang eskwelahan, isang gabi matapos ang kanilang practice para sa kanilang magiging performance. Ayon sa kanyang kwento ay nagsimula ito nang magtungo sila sa banyo ng school at makarinig sila ng boses ng isang babae na umiiyak. Kaya naman dali-dali silang tumakbo pabalik sa kanilang classroom at sama-samang nagdasal kasama ang kanilang guro. Sinubukan nilang i-record ang kanilang pagdadasal at narito ang mga sumunod na nangyari.
Ihatag sa matag usa kanamo, Dios, kanunay nga naghatag sa paglaom, kanunay, Ginoo, nga naghatag sa among panginahanglan sa matag adlaw. Jesus, Jesus, Ginoo, among gayud Amahan nga balaan nga gihalad ang among kasing-kasing diha kanimo. Ang tanan Diyos ang ihalad diha kanimo. Jesus Christ, in Jesus' name, Lord Jesus. Amahan nga balaan, i-bless kami, Ginoo, nga walay bisan unsa nga makapamuhat, Ginoo, nga bisan usa nga moabot sa among kinabuhi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Lord Jesus Christ. In the mighty name of Jesus, walay bisan usa, Ginoo, nga makapamuhat nga daghan Jesus. Yes, Lord Jesus, walay makapamuhat, Ginoo, nga bisan
Habang nagdarasal ang buong klase sa loob ng kanilang classroom, ay maririnig ang malakas na pag-iyak ng animoy isang babae. Gayunpaman ay hindi sila nagpapigil dito at patuloy silang nagdasal hanggang sa tuluyang maglaho ang boses.
Tanan, O Diyos, ang ihalad diha kanimo. Jesus Christ, in Jesus' name, Lord Jesus. Amahan nga balaan, i-bless kami, Ginoo, nga walay bisan unsa nga makapamuhat, Ginoo, nga bisan usa.
Matapos na kumalat ang bidyong ito, bagamat may mga nagsasabing totoong haunted ang eskwelahan, ay may ilang nagsasabi na baka meron lang nagbibiro sa kanila. Gayunpaman ay sinabi ng uploader na wala ng ibang taong naroon bukod sa kanilang klase. Pero boses nga kaya ng isang multo ang maririnig sa bidyong ito? Kayo ba? Ano sa tingin nyo ang isang ito? Ang mga bidyong inyong mapapanood ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Enjo, na isang haunted doll collector. At ibinahagi niya ang mga bidyong ito sa atin na nagpapakita na aktibo at totoong haunted ang kanyang mga manika. Narito ang mga video at panoorin niyo ito ng mabuti. Sa unang dalawang clip ay makikita natin ang pag-ilaw ng device na tinatawag na cat ball o motion ball na iilaw lamang kung meron mang gagalaw dito. Sa ikatlong clip naman ay ipinakita ng ating sender na tila ba nagagawang buksan ng kanyang mga manika ang kanilang TV.
Okay, tara remote ah. Tara remote. Hi Fiona. Hi Luna. Hi Yuki. Fiona. Na, kalit on.
Kadula sila. Idulaan nila TV. Pero tara, tara, remote. Remote. Kung kamot.
Bagamat nagagawa ito ng kanyang mga manika, ay hindi naman natatakot ang ating sender at hindi naman siya nababahala sa kanyang mga manika, bagkus ay namamangha pa siya sa mga ito. Pero kayo, kaya nyo rin bang mag-alaga ng mga haunted na manika? Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang Mexican ghost hunter na si Kevin ng YouTube channel na Archivo Extinto ay binisita ang isang abandonadong mansyon sa Guadalajara, Mexico na pinaniniwalaang haunted. Sinasabing sa mansyon na ito ay may 13 kaluluwa na patuloy pa rin na nagmumulto at nagpaparamdam, lalo na tuwing gabi. At ayon nga sa mga kalapit na residente, ay madalas silang nakakarinig ng mga boses, mga yabag, at mga pagkalampag sa loob ng nasabing mansyon. Kung kaya naman sinubukang mag-imbestiga ni Kevin para alamin kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito. At nagumpisa siyang mag-imbestiga sa pinakatuktok ng mansyon.
Esto, familia, no les voy a mentir, pero casi casi es como si estuviera observando un museo. Escuchen. Escuchen. What? Familia. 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 Escuchen eso. Escuchen eso. Familia. Se está empezando a escuchar.
What? Se escucha. Hola. ¿Se dieron cuenta? Solamente hablé. Y el ruido paró. El ruido se detuvo. Creo que es mucho más grande de lo que me imaginé, familia. Escuchen eso. Escuchen eso. Se escuchan como llaves. Se me apagó la luz. No puede ser. Estaba completamente cargada, familia. Se me apagó la luz. What? Familia, se acaba de descargar la luz. La que traigo en la cámara. Afortunadamente traigo otra luz, pero me parece sumamente extraño que se haya descargado cuando las luces estaban por completo cargadas. La madre. No mami.
Sa pagpasok pa lang ni Kevin sa loob ng mansyon, ay nagumpisa na siyang makarinig ng iba't ibang mga ingay na nagmumula sa loob nito na tila ba may iba pang naroon bukod sa kanya. Ilang saglit pa ang lumipas ay bigla na lang na-drain ang battery ng ilaw ng camera ni Kevin. Pero dahil may dala naman siyang extra ay nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pag-iimbestiga at sinubukan niyang hanapin ang pinagmumula ng mga ingay.
Hola. ¿Hay alguien aquí acompañándome?
Hola, ¿hay alguien aquí? Se dice que aquí habitan 13 espíritus. ¿Hay alguno que pueda darme alguna muestra de su actividad? What? Pareció como si hubiesen tocado aquí la ventana. ¿Alguno de esos tres espíritus que quiera manifestarse, que quiera darme muestras de su poder? Escuchen, escuchen eso. Uy, uy, uy. Se escuchó la voz de un hombre. Escuchen. Hola. Voy a ver si puedo ingresar por aquí. Creo que por aquí no puedo entrar. Oh, escuchen.
¿Qué fue? Ok. Creo que la voy a dejar. Creo que la voy a dejar de este lado. No, la voy a mover acá de este lado. Justo aquí.
Sa puntong ito ay nagumpisa ng may record ng kamera ni Kevin ang tila mga boses na nagmumula sa iba't ibang mga tao na kalaunan ay narinig na rin ni Kevin. At habang nagsiset up nga ng mga kamera si Kevin, ay nakunan ng kanyang kamera mula sa bahaging ito ang animoy isang tao na nasa kanyang likuran. Hindi ito nakita o naramdaman man lang ni Kevin at nadiskubre na lamang niya ito noong ine-edit na niya ang video. At dahil nga wala siyang ideya dito, ay nagpatuloy lang siya sa kanyang pag-iimbestiga.
Uy. Vean eso, escuchen. ¡Hala! Se escuchó algo. Como si una puerta se cerrara. Lo curioso es que las puertas están cerradas, vean. Las cerré precisamente para que no tuvieran juego con el viento. Y bueno, que no se confundiera el viento con alguna... Si hay algo aquí, algo que quiera manifestarse. A la madre, familia. What the... Esa puerta se está escuchando. No sean mamones.
¿Puedes oírla?
Sí, puedo escuchar. ¿Quién eres? ¿Quién eres y a quién quieres que escuche?
Infierno.
Infierno. ¿Qué fue lo que hiciste para que estés en el infierno? ¿O te sientes, estando dentro de esta casa, te sientes como en el infierno? Uy, sí se puede abrir. ¡Wow! ¡Wow! Vean esto. ¡Qué hermoso! ¡Qué habitación! Aparte de estos muebles, es que quiero que observen esta alfombra. Esto que están viendo, toda esta alfombra es original. Persa original, antiquísima. Esta. Y creo que se puede observar perfectamente bien.
Te estoy siguiendo.
Hola. Hay algo que me está siguiendo, dice. No sé realmente cuántos años tenga. Supongo que puede tener décadas de antigüedad. No se escuchó. Oh. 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 A su madre. Wow. ¿Puedes cerrar alguna puerta si estás aquí conmigo? Puedes tocarla, puedes hacer un golpe, lo que sea.
Habang patuloy na nag-iimbestiga si Kevin, ay narinig niya ang bahagyang paggalaw ng mga pintuan. Gayunpaman ay wala naman siyang nakikitang kahit na ano na naroon sa loob ng mansyon. At habang si Kevin nga ay nasa bahaging ito ng mansyon, ay nakunan ng kanyang kamera ang tila isang itim na imahe o anino mula sa salamin ng pintuang ito.
Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Kevin ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong mansyon na ito. Mga multo nga kaya ang nakunan ng kanyang kamera nung gabing ito. Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman di umano ito sa isang TikTok user na hindi na niya maalala ang pangalan. Pero ang bidyong ito ay kuha di umano ng isang magkasintahan na sinubukang maglibot sa loob ng isang abandonadong gusali at mukhang nakuha nga nila mula sa bidyong ito ang gusto nilang makunan.
What? Hello? Is there someone in there? I am not the police. Oh, it feels kind of eerie. You get a weird feeling over here, like a weird vibe.
Habang naglilibot ang magkasintahan sa loob ng abandonadong gusali, mula sa bahaging ito ay nakunan ng kanilang kamera ang animoy isa pang babae na nakatayo sa dilim at tila ba nakatitig sa kanila na hindi umano nila nakita ng mga oras na ito. Ayon sa ating sender ay sinabi di umano ng uploader ng video na ang babaeng ito ay hindi ang kanyang kasintahan dahil hindi naman ito umaalis sa kanyang tabi habang sila ay naglilibot. Pero posible nga kaya na isa itong multo. Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman ito kay TikTok user No or Tate. Sa kakaibang bidyong ito na inyong makikita ay ibinahagi ng nasabing TikTok user ang di umano'y kakayahan nito na makalipad.
Mula sa videong ito ay makikita ang unti-unting pagangat at tila paglipad ng TikTok user na si Noor na umikot-ikot pa na para bang sumasayaw ito sa hangin. Marami sa mga nakapanood ng videong ito ang naniniwala na ito ay totoo at may mga nagsasabi na may sa demonyo ang ginagawang ito ng TikTok user. Pero ang iba naman ay nagsasabi na ginawa lamang ito gamit ang artificial intelligence o AI. Pero alam mo ba kung ano ang nakakatakot sa videong ito? Ay kung AI generated man ito at ganito na ang antas ng AI ngayon, ay darating ang panahon na mahihirapan na tayong malaman ang pinagkaiba ng totoo at ng AI generated. At malamang ay hindi na rin tatanggapin sa mga korte ang mga litrato at video bilang ebidensya.
Okay, kuya, relax ka lang ha. Uy, ayos ba? Hala! <laughs> Lumuhod siya! Parang gustong-gusto mo yan ah! Tay, tikman nyo lang saglit lang po, di ba? Ang gaan sa ulo. Ay, ay, naku, tatay! Aray, basag na yung Sorry po! Sorry talaga! Dito, ito subukan mo. Super relax. O, di ba? Sarap! Ay! Ay! Tara dito, sorry!
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat. Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle PH, Jumar Safe, Pumpkin Scully, Okutsulin, Shara Maylelay, Chris Paday, Gravity Moto, at Ran Manson Gold. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!